Yan, bukbukan to. Angelo Mibato. Taga saan lugar?
Wala po. Luwasan.
Sa Bicol?
Oo.
Camarines Sur? Tatay, gumaling ka na sa unang labas sa ipis sa tenga, no? Maga. Ngayon, naulit na naman kasi nga, nahakbangan si tatay. Meron sa pangontra. Wala nang bisa. Kasi lumabag sa hindi dapat gagawin. Sayang. Yung mga pagod natin dalawang una. Diba? Napagod tayong una.
Oo,
Naulit na naman. Kasi yung bawal, hindi nasunod. Diba? Sa ibang magagamot tayo, hindi ka nagamutin.
Nagpagamot ko itong una.
Oh.
Ang sabi nila, ang imong tugan, mao po iyang tugan. Wala man siya maka.
Wala natanggal. Kasi hindi sila utusan.
Wa siya nagbawas ba?
Oh.
O, ikaw lang nagbulong atong January. O, nagbuwas man ang diri sa talinga.
Oh, yung maga.
Ang itong maga, O itong agas bagang tubig.
Buwas. Maga. Tubig.
O nawara. O ang nagpabibig.
Sakit ng ulo. Nawala naman yung sakit talaga ng ulo mo lahat bago ka umuwi. Kasi tinanggal natin. Ngayon naman, nahakbangan ikaw, nalakdangan.
Lakbangan talaga ko.
Diba?
Sa apo.
Sige. Check natin tayo. Ayan nga tayo. Wala nga talaga sa pantay. Paa. Wala din talaga. Iksi. Ito, taas. Iksi, oh. Oh. Tumataas ba ito? Sige lang, check natin tayo. Okay na? Ayan na naman. Na, mananakit ako dyan, tay, sa karga mo. Pilit ka binabalikan. Dahil sa lupa na yan. Na. Lipat natin, tay. Dito natin siya ilagay lahat. Ayun yan ang kamay ko, tay. Kasi may kuryente. O, tingnan mo, tay. Kanina may sakit. Ngayon, wala na. Na? Ito. No. Wala na.
Wala.
Wala. Ito.
Ayaw. Sakit. O sige, kaya mo na ito. Kaya mo na natin ito eh. Kalaking katawan, 72 years old. Solid naman. Tatay, walang high blood.
Ambot lang kagot ba yung high blood. Kay di naman ako ma ay di man ko kabahan, medyo lang.
<laughs> Pero gikabahan ka, tay? Kabahan ka? Wala gikulbaan?
Medyo kulba.
Medyo. <laughs> Medyo. <laughs> Ayan guys, si tatay galing pa tong gumaling na to eh. May pagkakamali lang sa pagdala ng medalyon. Pagpag tatay ha. Ganun dati ha.
Oo.
Huwag buksan ng mata hanggat hindi naubos. Ha? Tatay ha? Meron mo. Tapon mo ha? Gagapang po yan. Maramdaman niyo po yan sa balat. Pagpagin niyo po tatay. Sige. Umpisa na tayo tay. Dikit. Pagpag. Lahat tatay. Boss. Healthy naman. Pero mayroong gumagapang. Tuloy. Pagpag. Pagpag tatay. Tuloy. Pagpagin tatay. Oh. Tuloy tayo ha. Naging kutsilyo na yung kamay ko sa iyo tatay. Uminit katawan. Ay. Init. Pagpag tay. Hayaan niyo po yung gumagapang tay. Tanggalin niyo po. Boss, pangalan mo? Pangalan mo tay?
Hindi bato.
Tuloy, pagpag. Napakadilim tay. Pagpagin mo. Yan, pinabalik-balikan kayo ng kalaban. Yan. Boss, walang itira ha. Tuloy. Kawawa na. Wala na, dapat hindi ito ganito. Tanggal. Meron pa tatay? Meron pa sakit? Wala na. Wala na? Pangalan mo?
Hindi bato.
Wala na sakit tay? Wala na. Yung gumapang, gumapang, wala na. Wala na rin. Huwag mo buksan mata tay. Okay na yung pagpag.
Oh. T. Kaso, spiritual. Bagsak. Paprint tay. Yan na. Good afternoon, tay. Ah. <laughs> Tawa talaga mo. Akin na, tay. Ganda mo, tay. Ulo, yung bibig mo. Nawala yung pamitik sa ulo. Nawala, wala. Nawala.
Hmm.
O, sige lang. Ah. Hindi na. Gusto mo. Kita. Pantay na. Pero meron akong hilutin sa kanya. Saan nanggagaling yun, ha? Sa likod mo na, ha? Titignan natin. Tapos itong pangontra, walang laman. Halika, tayo ka ulit. Dito ka. Yung anak ni tatay, guys, ito. Yan, ako pa dyan dun, ha? Ayan, guys, oh. Medalya ni tatay. Lalagay ko po tayo, ha? Kasi wala itong isa. Tignan niyo po. Lagay ko. Yan pa rin. Yan pa rin, yan. Ilalagay ko. Yan, ilalagay ko. Pagkaroon ng mali, ganito mangyayari yun. Matutumba yan. No, tutumba. Yan. Tumba. Lalagyan ko ulit sa pangalan mo tayo, ha? Ingatan niyo po, ha? Diyan ka lang. Diyan ka lang. Lalagyan ko na ito ng... Lalagyan ko na ng bisa. Ayan. Tatay, binuhay ko na po. Ayan, buhay na buhay na. Kita niyo, tay? Buhay na. Diba? Ilagay ko yan. Nakapangalan sa Angelo Mibato. Nakapangalan sa kanya, babalik ko. Ayan. Ayan, malalaman yan guys kung paano maglagay ng pangontra na may dasal. Ayan po. Hindi na yan matumba.
Hindi. Hindi tay.
Hindi na talaga.
Ha? Hindi. Ayan. Hindi. Pero tanggalin ko. Isang ganito lang yan, tumba yan. Ito po tay, lalagay ko. Ulit. Kasi dinasalan ko tayo, yung gamit niyo po. Oh. Ilagay ko. Ayan, isang ganyan, hindi matumba. Hindi. <laughs> Hindi. Ayan na.
Mayroon na.
Mayroon na. Okay na ikaw. Ayan, anak ni tatay yan guys. Hayaan niyo na kasi malaki, babae. <laughs> Parehas lang. Tay, susunod, huwag niyo po gawin yun. Ha? Ayan guys, si tatay, nagbiyahe. Kailan ka dumating? Galing Bicol tayo.
Ano itong adlaw daw?
Kailan ba yun?
Sa dos, dos siguro ito.
<coughs> Dos. Ano yun? Miyerkules? May.
Ito ba yun pa?
July. July, July.
June, June.
June?
Ining buwan ng June.
Papa, June nga.
July na ngayon.
July naman tayo June.
June.
Ah, June sa dumating.
June, ano, hindi 3 pa.
Saan ang June dyan?
Ah, ito June. 2, 3.
Ay, dito may nag ano.
15.
Sa naabot mi.
16. Tay, suotin mo to tay ha. Huwag niyo kalimutan dasal po. Wala namang dasal dito kundi dasal ng simbahan eh. Hindi naman tayo gumagamit ng mga Latin. Yung dasal na naintindihan natin. Hindi yung dasal na hindi natin naintindihan. Buhay na yan tayo ha? Pikit ang mata tatay. Open. Ayan, patingin tayo. Ayan tayo, tayo ka. Ganun ka guys. Hindi, ganito kamay mo tayo. Wala, meron na ikaw karga tayo. Sige, hindi ka tayo. Meron na. Hindi na basta-basta matumba tayo. Na? Hindi.
Ma'am? Ayan. Upo ka dito. Ay. Magbabay na tayo, tay. Babay na natin. Ipasok natin sa YouTube yan. Ipapaalam ko sa inyo. Ha? Ayan guys, si tatay. Pangalawang punta niya. Nagkamali lang ng dala. Nakabangan siya sa gamit niya. Tatay, ha? Sa likod ng camera guys, i-ano yung likod ni tatay. Meron akong hilutin. Pero hindi ko na i-video. Para ano, yun lang naman, para makita. Babay ka na, tatay. Babay ka na.
Mm.
<laughs>